Magandang araw sa inyo mga idol. God bless po sa lahat ng nanonood. Panibagong video na naman po. Kumusta po ang araw nyo ngayon? Sana nasa mabuting kalagayan po kayo ngayong araw na ito. May papakita lang ko sa inyo idol. May kunti akong tip kung paano ba natin magpalit ng tubig ng radiator. Kasi itong sasakyan ko hindi pa po siya overheat, kaso marami na pong kalawang, kulay. Para may idea naman po kayo kung paano ba palitan ang tubig ng radiator na pwede na po tayo, wala pong mekaniko, pwede lang po tayo ang magpalit. Kasi napakadali lang po mga idol. Tingnan nyo lang video ko, panoorin nyo lang, tapusin nyo lang para malaman nyo kung paano ba natin palitan mga idol. Kasi napakadali po. At sana tapusin nyo ang video at paki-subscribe na lang po para kunting tulong nyo sa channel ko, at pakipindot na rin po ng ring notification bell para malaman nyo kapag may bago akong upload na video po mga idol. Maraming salamat sa inyo at simulan ko na po ang aking video bago. Ito po mga idol, kinalawang na po ang aking radiator, napaka kulay yellow na po ang kanyang tubig. Tapos dito sa reservoir, ayan, palitan natin ng tubig mga idol para malinis po siya. Kasi hindi pa po siya overheat mga idol, dapat lang palitan lang po natin ng tubig. Tapos pakita ko sa inyo ngayon kung paano natin papalitan po mga idol. Tanggalin ko muna to yung ano mga idol, yung bumper niya, para makita natin ang radiator at saka hose niya, kasi yun ang tatanggalin natin. Ayan mga idol, kinuha ko na po ang bumper niya. Tapos kita na po yung radiator. Paano ba natin palitan ng tubig? Kasi kinalawang na po siya. Tapos tingnan nyo lang sa video ko kung paano natin siya gawin po. Kasi kinalawang na po siya mga idol at di pa po siya overheat. Palitan lang po natin ng tubig po mga idol. Kung nakikita nyo yung hose na to mga idol, ito sa taas po, upper hose, may clip siya, tanggalin natin. Ito yung tanggalin natin. Kasi pandarin natin yung makina, engine natin para makasirculate po ang tubig. Dito po siya lumalabas po sa baba po, o sa taas po ng hose natin.
Tanggalin natin ito mga idol kasi ito po yung dito po lalabas ang tubig pag paandar natin ng makina. Tapos para maano, mas-circulate po ang tubig sa makina niya at kuha po ang kalawang niya po mga idol. Natanggal na po siya mga idol. Ito, natanggal na po siya. Tapos lalabas ang tubig dito pag lagyan natin to ng tubig. Ayan, lalabas po siya dyan. Tapos paandarin natin ang makina para makasirculate po ang tubig natin dito sa makina niya para matanggal po ang taya sa loob po. Tanggal po ang kalawang sa loob ng makina natin. Ayan po, nakaandar na po siya. Tapos lagyan natin ng tubig para makasirculate po siya mga idol. Makikita nyo, lalabas ang tubig dito sa upper hose niya. Kailangan itong tagalin natin mga idol kasi para maano yung kalawang niya sa loob, makasirculate po. Tapos dito siya dadaan po mga idol. Kung nakikita nyo, nakasirculate na po ang tubig po papuntang baba at taas. Huwag kayong matakot na masira makina natin, hindi po siya masira kasi may tubig po siyang nilalagay natin. Sa mga kutsi po, ganun po ang pag-drain natin ng tubig para tanggal po ang taya niya, yung kalawang niya, pati sa ganitong sasakyan. Ayan, nakalabas na po ang tubig niya. Tapos ito yung mga sa idol, yung mga sa taas po na hose ng radiator natin, ito po siya ang return. Dapat itong tanggalin natin kasi itong return. Tapos yung sa baba po, yun ang ano niya, suyop niya, yung Ayan po mga idol, kailangan po itong taas po na hose, itong tanggalan natin. Kahit anong sasakyan po. Kasi itong taas na hose po mga idol, ito po yung return niya, return ng tubig po sa radiator natin. Tapos dito dadaan. At ito naman sa baba naman na hose po, yun ang humihigop ng tubig papuntang makina. Papunta po siya makina. Tapos itong taas po na hose, ito papunta po siya sa labas. Palabas po ang tubig dito. At paandarin niyo lang makina nyo para hindi po maano taya sa ano, sa kalawang sa loob. Ma-circulate po, kuha po siya. Ayan po. Ayan po. Medyo malinis na po ang tubig niya, hindi na po masyadong yellow, hindi na po masyadong berde katulad kanina na maraming kalawang. Ganun lang po ang pagpalit natin ng tubig po mga idol sa ating sasakyan. Dapat palitan natin ng tubig kasi lalo na pag walang gamit masyado, nakastock po ang tubig sa loob at kalawangin po siya mga idol. Kahit walang coolant, tubig lang po mga idol. At ibabalik na natin itong ano, babalik natin to pagkatapos na malinis na po siya mga idol. Ito, binalik na natin yung hose mga idol. Dapat ano to, kailangan nating ang clip niya. Yan. Tapos lagyan natin ng tubig kasi malinis na po siya. At ito yung reservoir niya, kailangan may tubig siya mga idol. Linisan lang po natin ito kasi masyado na po siya kinalawang po. Kailangan pong palagi siya may tubig. At dito lang po siya. Ito yung low at ito yung minimum niya po mga idol, dito po.
Ayan po, nabalik na po siya natin. Ayan mga idol, tapos na po. Ibinalik ko na po ang hose niya. Tapos malinis na po ang tubig. Ganun lang po siya kadali mga idol. Dapat tanggalin natin itong upper hose. Tapos linisan natin yung itong radiator na to. Ito, para magpalit tayo ng tubig kapag hindi pa overheat, dapat palitan lang po natin. Nakikita nyo kung gaano natin ginawa po mga idol. Salamat po sa God bless po sa lahat.